Ano nga ba ang kayang gawin ng isang magulang para protektahan ang anak nila? Tungkol ito sa isang pamilya na magbabakasyon sa bahay nila sa gitna ng kagubatan. Kaya sana tong bakasyon na to pero magbabago ang lahat nang merong masamang mangyari sa anak nila. Ito ay matapos may mangbaboy at mangsamantala sa anak nila. Swerte naman siyang nakaligtas at dito nga siya makakabalik sa mga magulang niya na magagalit ng sobra-sobra. Kaya naman dito nila sisimulan ng pagganti at pagpapahirap sa mga taong ito na coincidentally naman na mapupunta sa mismong bahay nila. Itong lahat ng gagawin nilang paghihiganti ay gagawin nila para sa anak nila. Title ng movie, The Last House on the Left, two thousand nine. Rule number one na natutunan ko sa panonood ng mga slasher and thriller films, wag na wag kayong magbabakasyon sa gitna ng gubat. Sa fan ng mga paghihiganti or mga revenge films, sobrang nagustuhan ko tong movie na to. Medyo naalala ko sa may movie na to yung mga movies like No Vacancy, House of Wax, Wrong Turn. Warning lang din, madugo tong movie na to, so baka may mga scene na hindi nyo kayanin. Mga scene dito na masuka-suka ko, katulad ng scene na to na halos hindi ko kinaya kasi sobrang realistic ng acting nila eh. Speaking of acting, yung mga artista, ngayon ko lang din nakita tong artista na to. Ko ata siyang nakita dito pa sa Aquamarine, yung sirena siya. <laughs> Siguro ito yung part two nito kasi ayun lang yung pwedeng maging explanation kung paano siya nakasurvive doon sa may ilog na yun ng palutang-lutang. <laughs> Magulang niya dito, Parents of the Year. Kung hindi ganito yung magulang nyo, wag na lang. <laughs> Gaganda rin ang performance ng lahat ng mga antagonist dito na talagang kaiinisan or kagigigilan mo sila eh. Gigigilan, may ganun bang word? <laughs> Basta nanggigigil ako na gumanti sa kanila eh. Si Pinkman and si Todd nandito din, but this time hindi nyo siya magugustuhan. Alam ko rin yung character ni Justin kasi may mga ganito talagang tao na napapasama lang in the wrong crowd na mababait naman talaga. Yung paghihigante yung inaabangan nyo sa may movie na to, medyo maghintay lang kayo kasi sa bandang dulo pa siya mangyayari eh. Pero kung may problema man ako sa may movie na to, medyo dragging lang siya from time to time na mas maganda siguro to kung ginawa na lang tong one and a half hour or less pa. Advantage lang siguro ng mas pinahaba nila yung movie, it makes the film unique kasi nga nagkaroon tayo ng perspective on both sides na hindi lang basta-basta sumulpot yung mga kalaban. Kaya nag-start sa kalaban, then sa bida, kalaban, bida, then magmi-meet yung two worlds nila. Honestly, na-appreciate ko yung nangyari sa may ending, pero for me, it felt out of character and out of nowhere lang. I mean, deserve naman and technically may ginawa naman tong tao na to doon sa anak niya, pero sana mas pinakita lang doon sa simula pa lang na meron tendency na kaya tong gawin ng tatay. Ayun lang, overall na-enjoy ko yung movie. Again, ang title, The Last House on the Left, and ang torta rating ko ay eight out of ten.